20 pesos kada kilo ng bigas, malabo pa sa ngayon ayon sa bagong kalihim ng DA. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Aminado ang bagong kalihim ng Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel Jr. na malabo pa sa ngayon ang 20 pesos sa kada kilo ng bigas sa merkado. Sa unang pulong balitaan ng bagong kalihim, natanong ng media si Secretary Laurel kung maaabot ba ng kanyang liderato ang ipinangako ni PBBM sa kanyang kampanya noong 2022 na murang bigas. Ayon sa opisyal, imposible pa sa ngayon at hindi pa madaling makapagdesisyon dahil marami pang dapat pag-usapan at iprioridad sa departamento, lalo na ang masolusyonan ang problema ng mga magsasaka. Binigyan diin ng kalihim na nasa 15-year high ang Pilipinas sa world market, kung saan target ng liderato na i-modernize, i-irrigate, gumamit ng mga tamang binhi at mekanismo para lalong mapababa ang presyo ng bigas. Kumpiyansa si Secretary Laurel na maaaring maibaba ang presyo ng bigas na abot kaya ng bulsa ng mga Pilipino.
Dating $230 per ton ng isda sa, let's say, sa Vietnam. Today, it's $700 per ton. So today, that is not possible. But with yung directive ni Presidente to modernize, irrigate, use the right seeds and mga mechanized and all of that, maraming gagawin. We are getting ready, no, na to do our best to try to make rice affordable, kaya ng bulsa ng mamamayan.
Yan ang tinig ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.